Marahil naging katwiran mo rin iyan. Ngunit alam mo ba na sa pagsunod sa mga ito ay nagiging paraan ng pag-alis sa pagsamba na ating ibinibigay sa Diyos?
Alam mo ba?
Sa halip na mga maiingay na paputok, 12 bilog na prutas, pagpapahula, mga prosperity bowl at mga lucky charm, ihanda natin ang ating sarili sa 2024 ng puno ng pag-asa sa Diyos. Ang pinakamahalagang paghahanda ay dumalo sa banal na misa at manalangin. Maaari din tayong magsindi ng kandila na tanda ng liwanag ng Diyos. Gumamit ng mga sakramental tulad ng bell na magtataboy ng masamang espiritu. Sapagkat mula sa bahagi ng Roman ritual Blessing of a Church Bell, sinasabing, "At its sounds, let all evil spirit be driven afar. Let thunder and lightning, hail and storm be banished. Let the power of your hand put down the evil powers of the air, causing them to tremble at the sound of this bell, and to flee at the sight of the Holy Cross engraved thereon." Sa halip na iasa natin ang ating kapalaran sa mga lucky charm at pagpapahula, harapin natin ang bagong taon ng may sigla at saya na nagmumula sa Diyos. Gawin natin ang ating buong makakaya upang gumanda ang ating kinabukasan. At kung magkulang man ito, ang Diyos na mismo ang magpupuno. Kaya naman, bilang isang binyagang Katoliko Kristiyano, salubungin natin ang bagong taon ng pagmamahal, pagtitiwala, at pananalig sa tunay at nag-iisang Diyos. Isang manigong bagong taon sa inyong lahat.